Sa frame pa lang.
Ang frame na ko is 15. Na 13.
Ah. Pero eh,
Man, kanira man ang carbon ani ang tinidora.
ang tinidor. Gikuha na nimo, build na nimo.
So ako lang ga.
Ayun. Magandang araw guys. Solo ride na naman tayo today. Ngayon guys, ang ride natin, pumunta tayo sa ano, yung mayroong airport na proposal. New Zamboanga International Airport. Tingnan lang natin yung area guys, yung lugar sa may Mercedes Talabaan. Nakita ko lang sa Facebook. So, curious lang ako. Tara guys. Let's go. Grabe kainit. Time check. It's 2:56. Mag alas 3 na. Parteng inita. Whew. Hapit na ni mahuman. Grabe ang init.
Lapit na tayo guys. Ayun. Divisoria na tayo. Grabe, ang lakas ng hangin. Salubong yung hangin. Oh, di pa tinayo yung Christmas tree ah. Whew. Grabe ang init. Water break muna tayo guys. Grabe yung init. Masakit sa likod. Ganda. Ayun. Ayun guys, let's go. Nilipat ko na sa chest ang ano, yung GoPro natin.
Medyo malayo-layo pa tayo guys. Oh, tiis-tiis lang sa pagpadyak. Ayan. Mercedes na tayo. Welcome to Barangay Mercedes. Pasok tayo dyan. So, hanapin natin dyan guys kung saan yung airport itatayo. This is Mercedes. Ay. Welcome to Mercedes. One sweet day. Diretso lang siguro. Kung diretso, wait lang. Magtanong-tanong na lang ako guys. Ito, tanungin natin to. Boss, asa pa dulong Talabaan, boss?
Oh, diretso.
Ah, para arriba diretso. Ano ba kita sa airport nuevo?
Si Jenny kami ali
Diretso lang?
Si.
Para aki? Para sa aki?
Aki para na kilo.
Culianan?
Culianan. Para sila na
Diretso-diretso lang. Talabaan, no?
Super highway ya, jadi super highway kan.
Ah, okay. Gracias. Doon pala guys, sa kabila. Ayun. Gracias, senyor.
Matindi pa sa Google yan si Manong eh. Kung maniwala sa Google, maniwala ka sa tao. Dito pala. Nakapunta na ako dito dati, men. Oo, ayan oh, naalala ko. Kalimutan ko lang kasi saan yung daanan. Mercedes Central School. Ayun, hanggang ngayon ganito pa rin yung daanan nila dito. Lubak-lubak pa rin. That's for the future. It's coming on. Teka lang. Parang papunta yata yan ng ano eh. Yun oh, may kawayan. Super Highway. So, ayun guys. Ito pala yung Super Highway. Punta doon. Time check, 3:43. So, dahan-dahanin natin itong pagpadyak hanggang sa makarating tayo doon. So, yung saan lang yung tutumbukin natin yung saan yung proposal na ano, Zamboanga International Airport. Yung bago. Where the skies are blue. Haba. Na haba ito.
Ride safe kayo. Go, murag mao na yung ginaingon na diri sa super highway gaw. Mga kananan diri. Naabot ra jud ko diri gaw. Awa gaw. Mao dai ni diri. Mao dai sila diri gaw. Abot ra jud ko diri gaw. Init pa karon. Mamaya dito kasi hindi na masyadong mainit. Ano kaya ang ano nito? Ano naman? Sasakyan, no? Oh. Ayan, Sunday. Hey guys, naghahanap kayo ng mga kainan medyo malayo-layo sa ano, sa syudad. Ayan, dito lang guys. Guys, may kumakain dito. Daming kain. Meron pa doon sa unahan. May mga kwek-kwek. Ayan dito. Oh. Binibilad pa ng mga ano dito. Hilux. Daming kainan dito hanggang dulo. Ayan o. Yung mga mahilig dyan kumain sa ano, mga kwek-kwek. Ganda ng car, no? Ito, Dodge. Ganda ng Dodge yan. Hindi, parang may ano, birthday. Wala tayong masilungan dito, men. Kahit puno, men. Ewan ko. Nahanap ko yung airport. Tanong-tanong tayo dito. Uy. Ah, si Arakel Nuevo Airport daw.
No, alli yo.
Onde parte?
Ese sale Zambowood, ansina hasta para llega entrada Gumamela.
Onde parte mo entra, no?
Alli otro lado, camino ya de Talabaan.
Ah, Talabaan. El para aquí, onde te para aquí?
Ese para Katumbal de salida, que el na Teachers Village.
Ah, kel kano, kel subdivision alya, kel Teachers Village, no?
Escuela, subdivision, si. Si.
Para aqui?
Alla pa otro lao camino. Kaya aquel ta entra tu para aqui, tiene pa aquel entrada ansina que para Talabaan.
Cemento lang siempre.
Si, otro lao camino para alla, sa amo ese el airport.
Onde ese salida de suyo?
Na, ta puede tamen se pasa para...
Na pueblo? Hindi.
Oh, pueblo, pasa aqui.
Hindi, ese para na airport, aquel taas eh.
Para Zambowood.
Para Zambowood?
Si. Zambowood hasta para aqui ito Talabaan.
Okay. Ta busca yo, onde ba parte ba? Mira lang yo. Nuay pa kaya na start, no?
Nuay pa.
Nuay pa, no?
Pero ta acaba ya paga na mga gente, mga dueño de tierra.
Ah,
pero tiene nuay pa, aquel nuay pa acaba arregla el papel.
Okay. Gracias, no?
Si.
Yun pala. Ayun guys, dito pala ang Talabaan. Yung kanina pinasok natin, Mulu-Muluan pala yun. Ano ba yan? Tara, bilisan natin. Dito pala yun. Ikaw, jud cool. Uy, grabe guys, oh. Ano to? Ano to dito guys? Ayun. Ah, impounding. Ano to dito? Guys, Office of the City Administrator. Dito pala guys yung mga na-impound na mga sasakyan. Dito pala nilalagay guys, oh. Dito sa may Talabaan, ayan, oh. Ayan. Dami, oh. Ayan. Ayun, mga na-impound. Dito pala yun guys. Ito pala. Mga na-impound. Parang graveyard ng mga ano, sasakyan. Guys, tingnan sa likod ko guys. Ayan oh, ang dami oh. Mga motor, kotse, jeep, pangpasahero. Dito pala nilalagay guys yung mga na-impound. Kasi pag doon sa city, wala nang lugar doon. Ano? Grabe. Graveyard ng mga ano, sasakyan. Mga na-impound. Mga sasakyan nyo, nandito na siguro. Yung mga na-impound dyan na sasakyan. Dito lang yan sa may Talabaan, sa Mercedes. Let's go. Hanapin natin yung ano, yung hinahanap talaga natin, yun ang hahanapin natin.
Ayan guys, Talabaan na tayo. Ayan oh. Bienvenidos, Barangay Talabaan. Ayun guys, balikan natin tong graveyard ng mga sasakyan, no. Guys, nandito na tayo ngayon sa ano, yung area na kung saan gagawing airport dito. Tingnan niyo yung bahay dito, ginawa ko. No build zone na to dito guys, kasi ito na yung gagawing ano, airport. Yan dito. Papunta doon. Hanggang doon sa Mulumuluan. Kaya pala winawasak na yung mga bahay dito kasi binayaran na pala sila. Yung iba hindi pa na-settle. So medyo matagal-tagal pa siguro to guys. So ayan guys, uwi na tayo. So ito, no build zone. Dito pala gagawin yung airport guys, pero hindi pa nasimulan. Hindi pa sila nagsisimula. Hindi pa siguro na-settle yung mga tao na paalisin dito at babayaran sila sa ano nila. Matagal pa to. So let's go, uwi na tayo. Saan ba tayo dadaan? Tatanong na lang tayo saan tayo dadaan.
Wow! Master! Marasa pala, no?
Uli na.
Ah, asa ikan?
Baluot dito sa kuan, Baloy Gapo.
Kabaluay.
Aw, tandalan tag kuan nila.
Aw.
Hindi po na mo dito nakasungkit ng anak ko. Motor speed kay namin
Lagi?
Mga kuan, anak ko magpicture sa tunga.
Karang nasa kuan, karang naay. Lagi, ingat kanina. Kay kag pila ka tuig na ka, Master, nagkuan?
Nagbike.
Oh.
Way back 1960, nagbike na ko.
Wah, grabe.
Elementary ko, high school na ko, 1966, na ako'y bike, na ako'y bike.
Pilay kuan nimo anak, boss?
Kay pinagsama ni palit na ko.
At tinagsa nimo? Sa frame pa lang?
Ang frame na ko is 15, o 13.
Ah. Pero eh,
Man, kanira man ang carbon ani ang tinidora.
ang tinidor. Di ko na nimo, build na nimo.
So ako lang ga,
Elementary pa si sir, nagbibisikleta na.
na kay datka.
Na ako'y kuan, vlog.
Vlogger.
Kaya na kay ko kuan. Kaya na ko na
Ang idakot ang ubos.
Pag mahurot, sindi na yun.
Oh, wala kay ana.
Pila na edad mo, master?
75.
75 na, guys. 75 pumadyak. Yawa ay.
Lagi na ko sa nang kuyo kay kuyo kuyo ko din ha.
Adlaw-adlaw ka, master, ka? Kuan, gabay?
Dili ingon ko sa iya mo wala. Sa pari mag-alternate tag adlaw kay na. Kanunay mi tagudlo ko na mo ni kuhaon. Balik. Tulo na ko lingkod.
Kaning kuan, ika unsa na yung pinakalayo nimo na?
Agusan, National Game.
Uy, grabe.
Kaya kailan ni doktor. Kaya pareha mi kategory.
Diri sa Zamboanga, asa na kay grupo diri?
Wala. Basi, taga Basilan man ko dati. Na Basilan daga.
Ah, ba?
Doon na may grupo pero karon na wala murag.
So ayun guys, meron tayong na-meet na siklista. 75 years old. Si Fernando Ramos. Taga dito sa Zambowood. Grabe guys. Since elementary, nagbabike na siya. Uy, good luck. Dito ka lang. Ano doon pa Teka lang. Dito tayo sa may Zambowood. Labas natin ito sa highway. Dito tayo. Laka. Ah! Ako na. Ay. Zambowood na tayo guys. Labas natin ito, highway na. Oh, matanda na. Mas Pinarillo Dogma. Tanda lang. Oh, water break muna tayo guys. Ah!